Ito na po yung aming lugar. Ito po yung Sitio Bio. Ito po yung dati pinapalayan namin. Namin dito mga idol. Ito po yung bahay ni Jono. Papunta po kami ngayon sa Alakan, gawaan po ng alak. Yung lutuan po ng alak. Papunta po kami doon.
Pero ano talaga ng inumin doon? Doon.
Iya. Bagay, sige na ng karne.
Karneng itlog, grabe ang kain-kain karne.
Iyo.
Ano? Tapos ah.
Uya po ang pabrika ng suka.
Bakit nga, ulamin lang namin. Makaryo!
Ah, dire.
Grabe. Makaryo! Hindi na kita marinina?
Ah, kamusta na, Jono?
Ah.
Ini po tiyong kong gwapo.
Pero pambili ko ako magtinggi.
Ah, ay, nagbalik na.
Sika nagpirme.
Sa busdak baga?
Yun ako nasa trabaho sa ibong.
Diyan lang, sa busdak. Nandito na po kami sa Sasahan. Punta po kami ng Alakan. Ito po yung aking pinagmulan. Dati po ako mag-alak din. <clears throat> Ilan ang alakan dito?
Tubo na.
Tatlo na.
Hmm. Ito uno. Ikaw na kasi ito unong duman sa baba. Malinis pa ano pati, madahom.
Ay, kanila lang sasahan, ang napakalinis.
Oh. So po, maraming suka dito mga idol.
Nay.
Baka gusto nyo mag-order. Murang-mura lang. Magkano ang isang galon?
Isang galon.
Suka.
Singkwenta lang.
O, singkwenta lang mga idol. Kung kayo bibili dito na po kayong kumuha.
Tanggalin mo ano, tanggalin mo ang ibabaw.
Saan daan papuntang Alakan?
Ano, ba nandiyan si Iwad, nagluluto.
Walang ibang daan dito, no?
Wala, dumiretso ka dyan. Bisado mo si Iwad?
Asawa ni Kai.
Oo. Ay, magpakilala ka, sabi mo, kapatid ka ni Ramil.
Ito po yung tinutubaan, oh. Ito po yung tangkay ng sasa. Ito po yung ginagawang alak. Ayan. Ang daming laman po.
Hindi ako magpunta kay Iwad.
Yan po laman. Tuba.
May laman, Amil?
Hmm, meron. Yan, ginagawang alak. Ito po yung reserba. Tukel. Punta muna tayo mga idol sa lutuan ng alak. <clears throat> Grabe na bagang age.
Basta kumaliwa ka lang.
Yuts. Ito po yung ginagawa sa saan ng gawan. Ginaganyan lang po pagtitindak niyan. Ganyan. Para tumuba siya. Yan. Punta po muna tayo sa alakan mga idol. <clears throat> Nakakaligaw na dito mga idol. Marami ng daan. Sanga-sanga.
Yan pa. Daming tuba mga idol oh. Yan. Ito na po ako mga idol sa alakan. Ito po ang gawaan ng alak.
Bahagi ano kami kamlaki mo.
Ito po yung kapatid ko, mag-aalak din po ito.
No, nakita kasi, ano,
Ayan po yung nagluluto ng alak. Ay, asawa ito ng aking pinsan.
hindi ko ano ito. Tao
Ayan. Ito po ang magluluto ng alak. Ito po yung alak mga idol. Ayan, nalabas alak na po yan.
Dapat araw-araw punta sa amin. Araw-araw magluluto.
Yan. Ang isang salang dito, isang ilang galon?
Ano ba sa yata?
Anim may kalahati, isang salang. Ayan, may tumutulo ditong.
Ang sa ito. Pupunta namin.
Ito po yung nagpapalamig sa kanya ng kailangan marami pong nadali dito ng tubig para yung alak niya hindi umangi. Kasi pag natuyuan po ito ng tubig, yung nadali ditong alak ay naangi po siya.
Tapos kapag yung pambasawan ko.
Kailangan ito ay madaming tubig siya na agos para yung alak maganda po ang amoy niya. Tapos pag ang <clears throat> gatong niya man mga idol, pag naparami ang gatong, pag sa unang tulo ng ng alak, pag naparami ang gatong, natuba siya, naawas po, naawas po yung tuba niya.
Huwag na ito.
Napunta doon sa pinakang kutsara niya sa loob ng tuong.
Kaya, araw-araw.
Kaya kung minsan ang alak malabo, marami ang gatong noon sa gana sa gatong. Kailangan pag yung unang tulo, alalay lang siya sa gatong. Pag yung nakaapat ng galon na nakukuhang alak, pwede nang dagdagan ang gatong. Ayan po, tumutulo ito, tubig naman po itong tumutulo mga idol. Galing doon po sa kanina tulog dyan. Akit muna tayo dito sa kuhanan ng tubig. Yan. Dito din po ako nagmula mga idol. Dati din po ako maggagawa ng alak. Siguro ang edad ko pala, ang twenty years old pa lang po ako nagagawa na ako ng alak. Hanggang dito na lang po ako mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. God bless po sa inyong lahat. Palain po na ako kayo ng Panginoon Diyos.